Misteryo sa Wilderness Farm, Day fourteen of Spring, Year two. Ang current funds is thirty-nine thousand eight hundred thirty-three gold at ang total earnings ay one million one hundred thirty-three thousand one hundred eleven gold. Sana madoble natin ng maging two million, no? By the time na matapos yung spring, ang total earnings natin ay maging two million na. So, gumising na tayo para masangkatuparan natin yan. Inumin natin ang green tea. At tignan natin ang calendar. Birthday ni Hailey. Kapon natalo tayo dun sa ano? Sa competition. Sunday pala ngayon. Ano kaya ang weather report tomorrow? It's going to be clear and sunny all day. Fortune teller. Ang fortune natin ngayon ay we have extra luck. Queen of Sauce. <clears throat> Ang secret dish, hash brown. Marunong na tayo nun eh. Ngayon, tawagan natin si Gus. Hello, hello, hello Gus. Ano ang iyong binibenta? Hello, this is Gus. Omelette. Ah, hindi ko kailangan yun. Okay na ako. Teka, lagyan natin ng tubig to dito sa sink. Tapos, ayan. Ayan, itago lang muna natin ito, ito. Kasi marami akong gagawin ngayon eh. Ito, ito. Ito yung mga pwede nating ngayon. Puntahan mo. Ay, may tao. Good morning, dear. Si Grandma, Grandma Evelyn. Yes, Grandma, what do you want? Is there something you should know? <laughs> Or is there something I should know? <laughs> Okay. Si Grandma. It was a lovely walk out here. I haven't seen this old farm in a long time. It looks even better than I remember. Oh, thank you! Nilandscape ko yan. Here, I brought you a little something, Evelyn. It's a gift from one gardener to another. What is it? Wow, what's that? You receive a garden pot. O, diba? Naka-receive tayo ng garden pot.
Okay, what's that? These pots are really handy. You can use them to grow crops of any season indoors. Uy, gusto ko yun. They also look nice outside, but out here, they can only house in-season crops. Okay? If you need more, they're really easy to make. They're really easy to make too. Here, I got an old magazine clipping with instructions. Oh, tinuruan tayo ni Granny. We learned how to craft a garden pot. Okay, thank you, thank you. Well, I'd rather, I better go. George gets grumpy if he doesn't have his oatmeal on time. You have a great day, honey. Thank you, Grandma. Thank you. What's that? Di ba? Meron na tayong... Ah, unahin natin tong si... Ano? Hello! Si Snowy. Snowy, Snowy. Yan. Tapos, tingnan natin kung may apple na tayo dito. <laughs> Apple, apple. Walang apple. Wala pa rin tayong apple. Nakakainis naman. Anong unahin? Uy, meron ng ano, meron ng bean. We have beans. Beanstalk. Tsaka dito, meron akong nakita rito. Mamaya na yung ano, mga ito. Kailangan natin magtanim-tanim. Tanim tayo nito. Ba't yung iba, ang bilis na, na naka-harvest? Yung iba hindi. Hindi pa sila ma-harvest. Ah, na-late siguro sa pagtanim. Na-late tayo ng tanim, kaya hindi natin siya ma-harvest. Ang isang plot, ilan ba? eight times nine. Parang more or less mga eighty. eighty seeds ang kailangan ng isang nilandscape natin na plot. eight times nine. Parang ganun, tama ba? <laughs> Okay. Yan. Yan. Lahat ba nalagyan? Lahat nalagyan? Ito. Ala, wala na tayong ano, seed. Ayoko na mailagay yung rubber dun sa ano, di ba? Pagawaan ng seed. Dahil ang tagal na nga natin hinintay. Hinintay ma-harvest tapos uh, anuhin mo lang. Bumili ka na ng seed para ito mismo magamit na dun sa mga machine. Kasi sayang naman kung yung machine walang laman. Diba?
Yan. So, ito, lalagay natin to sa machine. Minom muna tayo ulit ng, ano, ay hindi na kailangan. Where's the machine? Our machine is here. Okay? O, diba? Ang dami pang walang laman eh, oh. Lagyan natin. Lagyan natin ang mga ating ano ng, ayan. Ayan, lagyan natin. Let's put rhubarbs in the machine. Yan. Siguro naman magiging billionaire na tayo nito. We'll become a billionaire. Ano pa? Ah, ito dito sa mga kegs. Dapat inuna to eh. Hindi ko napansin. Lagay na nga natin dito. Itong naiwan na yan. Tapos, tignan natin yung ano. Daming ano. Yan. Mamaya na yung mga ducks at saka ano. Hey, what's that? Merong question mark yung puno. Anong meron? The old tree is gone. With one hundred pieces of hardwood, this could be fixed up. Okay. Tsaka na lang kasi gusto ko yung the giant stump. Tingnan natin kung sa kanya natin ibibigay. Anong binibenta mo? Meron na akong green bean, truffle, meron ako niyan. Pumpkin, ang mahal oh, one five. Bell peppers, tom kha soup. Plus two na farming, thirty max. seven hours. Salmon, rare seed, syempre. Yan lang. Yan lang ang bibiling ko sa'yo kasi kailangan ko pa magtanim. Kailangan ko magtanim eh. I have to go. Ba? Ito, ganyanin natin. Si Sakas. Si Brownie. So, more or less eighty. eighty pa yung kailangan natin. So, eighty, eighty, eighty plus eighty. Ano, marami na yun. Huh? Tomorrow begins a three-day festival in Calico Desert. With the bus back in order, we're all delighted to be able to continue this time-honored, beloved tradition. There will be games, free food, prizes, and much more. See you there, Luis. Naku, dapat pala pumunta na tayo ngayon sa Calico kasi lagay natin to dyan. Ito, lagay natin to dito.
Ano pa? Pupunta tayo sa Kaliko. Ano bang pwede natin dalhin dun? Mm-hmm. Lagay natin dito itong mga beans. The beanstalk. Magpadala tayo na dalawa. Ilang beans na ba yung na-send natin? fifteen na eh. Huwag na natin isend. Ang tagal bago siya umano eh. Umusbong. Tapos isend lang natin. Ano pa ang lalagay natin? Wala na tayong lalagay. Kailangan na tayong pumunta doon. Sa yan dyan. Tapos dito, ito, lagay muna natin dyan. Nakadalawa na pala tayo doon. What else? What else? Ito, kunin na rin natin. Oh, yung pig. What is that pig doing there? <laughs> Huwag mong kainin yan. Pinaghirapan ko yan. Huwag mong kainin. Kunin natin dito. Meron pa tayong hawak ng mga ano. Yan. Okay. Ano pa ang ilalagay? Lagay pa natin to rito. Tapos, gumawa tayo ng one, two, three. Ayan. Meron tayo pinapapalit sa Kaliko. Ah, meron. Oh, Sunday nga pala ngayon. Ito, dali na rin natin. Okay. Sunday ngayon. Teka, dali na rin natin to. Ah, bumili muna tayo kay Robin. Bumili tayo kay Robin ng... Oh, yun, dami. Let's go to Robin. Mines. Inom tayo. Meron ba tayo pampabilis dito? Ito, lagay natin doon. Paubos na yung ano natin. Kunin natin to. Maximum lang to eh. Mining. Kulang yata yung mining natin. Ano na yung mining natin? Mining, mining. eight, eight pa lang yung mining natin. Saan nga tayo pupunta? Kay Robin. <laughs> Punta tayo kay Robin. May bibilin tayo dyan. Dadalhin natin dun sa Kaliko. Kaliko.
Bilis, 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 bilis. <laughs> Okay. Yes, I had a nice walk. I'd like to shop. Ah, uh, huh? Ang mahal ng kanyang mga dresser, oh. Mura dun kay Traveling. Ito, workbench. Kailangan ko ng workbench. At telephone. Hindi ko naman kailangan ng telephone. I saw you on the telephone. But you're never home. I called you pala. I called you. Pwede ba naman I saw you? <laughs> I saw you on the telephone. Okay, let's go. Punta tayo dun kay Pam. Pam param pam. Pupunta na tayo sa Calico. Okay, bus stop. Regaluhan din natin si Pam. Hi Pam, this is for you. Wow, nagustuhan niya, di ba? Okay, let's buy a ticket to Calico. <clears throat> Calico. Okay, tapos dito papapalitan natin. Aha, I would like some stairs. Yan. Ngayon, iwan natin muna tong stairs dito. Yan, di ba? Meron tayo nito. Ayan. So, here, pwede ba dito? Pwede ba tong alisin? Kasi nakaharang siya. Hindi siya pwedeng <laughs> alisin. Aha. Ano ba to? Kunin natin muna lahat na nandiyan. At kunin natin to. Pag ito nandito, at nasa na yun? Ito naman nandito. Kunyari, nilagay natin lahat to, no? Yan. Makakaano pa rin pa kaya siya? Madedetect pa rin kaya niya? Let's see. Mm-hmm. Oh, na-detect niya. Yes, na-detect. Can be. Can detect it. Ilagay lang natin yan dyan. Tapos, pupunta pala tayo kay ano. Punta tayo dito kay Sandy. Bibili tayo nung, uh, ano yan? Rhubarb. ninety. Parang more or less ninety. eight times nine. Hello, Sandy. Here's a crocus for you. Uy! Nag-ano na, naging green na. So, friends na tayo.
Actually, it's a little hot for my taste. Okay. Ngayon, bibili tayo. Tatlong ninety. Kasya kaya to. one hundred. Isa pa. Tatlong ninety is, ano ba yun? Tatlong ninety. seventy yata yun. Yan. Kasya na siguro yan. Para meron naman tayong matira. Okay. I think that's good enough. Ngayon, kunin naman natin itong mga to. Pati to. Kukunin natin lahat ng ano, ng lahat to. Kakalbuhin na natin. Ay, meron nga palang secret dito. Yan, nabasa natin. Tingnan nga natin yung ano, secret notes. Secret notes. Meron dito eh. Ito ba yun? Okay na yan. Ayan. Ito, nandito. Ito, it's here. Teka. It's in the way. It's in the way. So, kailangan natin yung tibagin. Tibag, tibag. Nandito yun. Oh, it's a strange doll. Kay Gunter na naman. Marami tayong ibibigay kay Gunter eh. Pero, uy, nakakuha tayo ng mystery box. Pero sa ibang araw na lang. Yan. Kung di na, wala naman tayong kalaban and all that, lahat ng food, ilalagay ko na lang sa storage. Diba? Para tipid tayo. Kasi matutulog ka na rin. Ha? Tapos, matutulog ka na rin lang, kakain ka pa, di sayang naman yung food. Lalo kung may baon. Yan. Pero kung nagtatrabaho pa siya, kailangan niya ng food. <laughs> Yan. Ang dami na nating kahoy, hindi na tayo kailangan bumili. Ang mahal kasi magbenta ni, ano, Robin. Dati ten, ten gold lang, tapos ngayon naging one hundred ba yun? Or fifty? fifty pala, naging fifty gold. Grabe yung tubo. Inflation. Tapos yung kanyang stone dati twenty. Naging one hundred na.
Nalaman yata nila ni Clint na naging millionaire tayo. <laughs> Kaya hindi tinaasan. Tinaasan yung mga presyo ng isa pa si Clint. Dati, mura lang yung, although mahal na mamahalan na nga ako dun sa copper. Tsaka, yung pagbenta niya ng ores, minahal, naging mas mahal pa. Diba? Mukhang marami tayong makukuhang hardwood. So, pwede natin ilagay dun sa puno. Yung may question mark kanina. Ano kaya yun? What can that be? Ala, wala na tayong ano. Inumin na nga natin to. Tapos kainin na natin tong chocolate cake. Kasi marami pa siyang titibagin dun, no? Okay. six hundred, ano na oh. six hundred nineteen ang ating nakuha. Kahoy. Gusto ko nga palang gumawa ng one hundred twenty na preserve jar. Tapos, one hundred twenty din na keg. Para kung yung one hundred twenty na yon, eh makakaproduce siya ng tigpa five hundred peso, uh, five hundred gold na mga, mga jelly per four days, di ba? Ma-, ma-attain natin yung gusto natin na million, million, million. <laughs> Without going to the trouble na ano, mag-fishing ka pa, kung ano-ano pang gagawin mo para makakatulog siya ng on time. Gaya ngayon, seven fifty na. Yan, nagtitibag pa siya. No, no choice, kailangan natin tong kunin para hindi na tayo bumili kay Robin. Oo, buti na lang, hindi nahulog dun sa tubig. O ngayon, dito tayo. Yan. Lagay lang natin dyan yan, oh. Meron na tayong sixty. Ano pa ba ang lagay natin kalahati? Ayan. Okay. Balik tayo dito. May ito tayo eight thousand. Ano nga ba yung omelette pala yung binibenta ni Gus? Oh, iniisip ko, ano ba yung binibenta ni Gus? Omelette nga pala. It's the omelette. Diba? Ang dami natin nakuhang kahoy, oh. Kahoy. Wood.
Hindi na natin nagawa yung mission. Yung mission na pupunta dun sa mines, tapos, oh, meron Woody Secret. Pero dahil one hundred ten na yung foraging natin, isave lang natin yung mga libro na yan. Tapos pagka dumating si bookseller, ibebenta natin. Okay, uwi na tayo. Wala na tayong gagawin dito. Return to Stardew Valley. Ngayon, po, kailangan natin kunin lahat yung forage na nandoon sa merong bus stop. Yan, tulad ng maple syrup. Yan. To, to. Kunin natin to maple syrup. Tsaka to. Oak resin. Ah, pwede rin tayo kumuha ng moss. Importante yan, moss na yan eh. Yan o. Oh. Diba? Nabot din tayo ng anong oras na oh. ten. Yan. Oops, meron yata tayong aanuhin, diba? Meron tayong mga pinagkukuha. Oh. Kailangan natin lagyan ng ano. Lahat ba nalagyan? Para bukas, konti na lang ang kukuhain. Ayan oh. Ang dami pa. thirteen days ba to? thirteen days. thirteen days. Ah, kaya pa kasi twenty ano lang ngayon eh. Ah, fourteen lang. fourteen. fourteen plus thirteen, twenty-seven. Oops, wala na ba? Wala na. Talaga? Wala na. <laughs> Wait, what's that? What's that? Meron ano? Meron do statwa. Ah, pareho nito. Yung humuhuni paggabi. May humuhuni. Yan. Asan na yung ibibigay kay Gunter yan? Lagay natin dito. Dito ba yun? Parang hindi yata dito yun. Dito. Dito natin lagay. Yan. Ayan, dalawa na oh. Tsaka yan. Para maalala natin. Isang place lang sila. Ang gulo kasi pagka ano. Tapos, ano pang gagawin? Dito. Dito naman natin lagay. Wala tayong malalagay dyan. Ito. Yan. Tapos, ito dito.
Oh, pwede na tong i, ano oh. Lagay natin sa labas. Dito. And then, we have to go to sleep before twelve. Let's go to sleep. Ayusin na lang natin. Yan, ganyan. Okay, let's go to sleep. Hindi natin nakita yung sa ano. Hindi natin nakita yung sa, ano ang pangalan no? Greenhouse. So, nag, nag-send tayo ng rhubarb. Ang isang rhubarb is three hundred sixty-three gold. Dahil twenty yun, seven thousand two hundred sixty. Ang bili natin ng seed, yung binhi ng rhubarb ay ano, one hundred. So parang pagka-gold yung nakuha natin na fruit, malaki yung kinita natin, almost two hundred sixty-three. Pero palagay ko, pag yan na process, mas malaki pa dyan, baka one thousand na. Tapos ito, yung crayfish, one three nine, and yan ang kinita, kinita natin. For day fourteen of spring year two, kumita tayo ng seven thousand three hundred ninety-nine gold.